Ayan, magandang araw at magandang buhay sa atin lahat, mga ka-idol. Ito, umpisa na naman ang trabaho ngayong umaga na to, mga idol. Sabado na nga pala ngayon, mga idol. Mamayang hapon ay sahuran na. Kaya masisipag na naman sila, mga idol. Ito. Okay na naman. May sahod. May sahod na bukas. Ayan si Jeff. Oh. No, walang nga na yung mapadde tubero.
Buhay. Weather, weather lang.
<laughs> Masarap sa mainit. Dahil libre na sa kape. Oh, yun. Talaga, banatad na ngana po, ay matrabaho. Uwi na pa si Inton. Talaga kila po, la pa. Uwi na si Vino, nagugug ka ngana. Wan pa, ti binalin na.
<laughs> Wa, mabayag, eh, partner ko.
Mabayag, mambo, mabagal, eh, pa ko. Diesel, boy, pana, eh, krudo na. Akan to, di gasolina.
Wa, mabayag, eh.
Mabagal, wala mo. Okay, ka pa music na rin na dua talaga, mapia pa, eh, sound trip daw. <laughs> Video la, video ka na, wanta na baling ka ni Joel. <laughs> Okay, pa ipakoko kami, ta Katabayungan kami, mana, mga idol, oh. Magandang araw at magandang buhay sa atin lahat. Matrabaho nga naman, mana. Dito naman banda, mga idol, chinichiping niya yung mga sagabal na ano, na simento. Para yung ano, tubo ng nawasa ay ano, dire-diretso na sa pagkabit mamaya ay wala nang sagabal, mga idol. Ayan, si Jose naman yun, ano, pumalit kay Adong dahil pagod na rin siya sa pag-chipping, mga idol. Salitan lang sa pag-chipping para hindi gaano mahirapan sa trabaho, mga idol. Oh, shout out nga pala kay Ziana Kirod. Oh, yan, oh, shout out sa iyo, Ma'am Idol. Taga dito pala siya sa ano, Katabayungan, mga idol. Ayun, no. Kirod family, shout out sa inyo. At dito naman banda ay bali dalawang chipping na ngayon ang gamit nila, mga idol. Dahil napakatigas talaga ng simento na yan. Diyes ang kanyang kapal, mga idol. Si Dico at saka si Jomar naman yun ang ano, ang titibag dyan, mga idol. Oh, tingnan nyo yung ano, tigas ng simento, mga idol. Halos hindi ano, hindi matapyang ng konti, oh. Dito naman, pinapala ni Sherwin yung ano, yung hinuhukay ni Ingo. Tignan nyo yung pala ni Sherwin, oh. Napakalaki, mga idol. <laughs> Pangpala ng ano, Goin Bulilit. <laughs> So, ayan naman si Uncle Jerry. Siya naman yun ang pumalit sa kanila, mga idol. Oh, ayun naman si Jomar sa kanyang likod. Oh, tignan nyo nga yung tigas ng simento na tinitibag, mga idol, oh. Talaga nipatong na ni Jomar yung paa niya sa chipping, mga idol, dahil nangalay na rin yung kamay niya sa ano, kakahawak doon sa kanyang hawakan, no. <laughs> Ore pa era talaga, makakasta pa sigi-sigod da tani tatakay o. Nannu pa, o. <laughs> Ani gapa karuang mini na sigon ta sosobra na patu na, mga idol. Awe gapa, nangidala pa si Kayong Jeff tu mangga, mga idol, yarta katotole gapa nanga, o, nakiri-kiri tu ngami na ini dala na tu marung, ay, tu mangga, mga idol. Makakasta pa gire tu bangngad ta habang, ano, habang mangango gapa tu mangga, o, nannu pa itsura da na inyo. <laughs> Ya perta da katotole gapa ige nanami tu mangga, mga idol. Siga na, sa ngay mangga noku ngana. <laughs> O, ngana tu kuruga bungana. Tawe gapa napatubpa si Jerry da ni Rodi talaga. Ya perta da gapa i chipping at ngana tu matagka-tagka ga, mga idol, o. Tapos tawe gapa, sinuppakan na lapi mana ni Kuse gapa si Sandy talaga. Ore pa si Ansis tuntu, bagan na gapa na Ansis papalang gapa. Tapos are pa si Adung, o, dani kuang ore, o, talaga tuntu bagad da pa bareta ngana palang gapa, pana kunari gapa, dire-diretso trabaho. Mana pa si Ungga, dani Dixon, o, talaga, ya perta da blapa gapa i pwesto da, mga idol. Tawe gapa, memugura da mana akkokko da, tegga mana i tallu tu tubo na kua PVC na nawasa, mga idol. Tanu lanna-lanna kamu re baretang, tanu na baretang gare atung ya nabatta mana, problema mana sera ta tu, mga idol. Kalo gapa era nu mawawangang era tu danu nawasa, awan tette iyo sa pasigu. <laughs> Dahil tanghalian na, mga idol, eh, kami naman ngayon ay, ano, kakain ng pananghalian dahil gutom na rin, mga idol. Bali, ano na yan, eh, oras 10:30 na pala nung, ano, kumain kami, mga idol. Dahil yung, ano, nag-umpisa kami maaga, eh, wala kaming dalang mga, ano, wala kaming dalang merienda, kaya 10:30, kumain na rin kami dahil gutom na ang mga idol. At pagkatapos nga pala namin kumain dito, mga idol, ay gaya pa rin ng dati, nagpahinga kami ng isang oras. Pagkatapos ng isang oras ay balik na naman sa trabaho, mga ka-idol. Pagkatapos nga pala namin hukayin banda dito, mga ka-idol, eh, maglalagay na kami ng ano, magpa-pipe laying na pala kami, mga idol. Pagka natapos na yan mahukay, dahil may konting sagabal pa, mga idol, kailangan tanggalin. Andun na yung nakaabang na tubo na gagamitin pala namin, mga idol, yung nasa butas na yun, yung kulay blue, mga ka-idol. Ito na, mga idol, magkakabit na kami ng tubo ng nawasa. Ayan, ano muna namin. Ayan, tignan namin kung paano siya makakalusot.
Oh, yan, sige, si Milalo. Sige. Sige. Ha, ito nga na. Okay. O, tate pa ka. Tate da lamang. <laughs> Oh, talay tana dumalasigi na.
Wow, di. Oh, elbow. Ha?
Sige, tira. So, hanggang dito na lang muna mga ka-idol at maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat mga ka-idol sa patuloy na pagsuporta sa akin. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. Ganito lang ang buhay na idol. Araw-araw trabaho para may pera at may pambiling pagkain. No? So paano mga ka-idol, maraming maraming salamat and thank you, thank you. God bless all mga ka-idol.